Whamos. Photogenic ba yun? Tingnan mo. O bakit, o bakit, o ano, sobrang yaman niya na ngayon.
Hmm.
Dahil sa ano.
Sa payat niya dati yung mga pinapakita niya mga bloopers na video.
Hmm.
Si Keeper.
Kaya nga. O ba't di ka pa nag-vlog?
Di ba nga kaya kasi pag ginano, <laughs> iisipin mo, nakita na tayo, tumuhok, makita sa titang.
Jesus, ba't yung iisipin mo?
Ano, kaya nga, iba pag, kaya nga, pero pag ikaw mag-isip, kunyari, kunyari, wala ka pang alam sa mga yan, hindi ka pa lagi nag-ano sa mga Facebook.
Ba't sila yung iisipin mo? Alam mo, wag mong isipin yung iba.
Tayo. Ah, huling post ko pa sa Facebook, tayo na, may pa.
Alam mo, wag mong wag mong isipin yung mga yung mga tao dito sa paligid mo, yung lalo na yung mga malapit sa iyo kasi sa sa una kasi kapag kapag sila yung unang-unang parang maga-down sa iyo, na sus, sasabihin nila, yung, yung parang tatawanan ka sa una, tatawanan ka, ganyan ganyan.
Sinasabi, oo. Ayun yung mga, yung masasabi yan, oo. Di. Hmm.
Okay lang yan, wag iilan lang naman yan eh.
Hmm.
Pero yung pero kapag nakita na nilang umaangat ka, tapos oh, tapos yun na yun, magiging proud na sa'yo yung mga yung mga dating tinat yung mga dating tinatawanan ka, magiging uh, magiging supporters mo na yun, magiging proud na yun sa'yo.
Doon na sila, doon na sila mag-aano, no? Hmm. Suportado na sa'yo, no? Ngayon. Hmm.
Sa una lang yan.
At, ay, sinabi rin ni Geo yun, sabi niya, huwag mo pansinin yung sa tao mo. Alam mo, yung mga tao niyan, hindi nila iniisip yung ano, iniisip nila yung resulta.
Kaya nga, tingnan mo, ako nagsimula ako, hiyang-hiya din ako, pero sabi ko, ba, bakit yung iba?
Resulta lang.
Bakit yung iba nagawa nila? 'Di ba? Yung iba naman, uh, kapalan lang ng mukha, parang ganun.
Hmm.
Tapos wala, basta ang importante, wala ka namang ginagawang masama. O di ba? Wala ka namang ginagawang masama. Gusto mo lang ano yung, 'di ba? Lahat, halos lahat na ngayon puro ano eh, puro social media na yung ano eh.
Ano din, mag-pandemic ka ba? Nagba-vlog ka na ba?
Wala pa nga sa YouTube pa lang, pero yung Facebook ko kasi ngayon lang taon. Pero yung YouTube ko, ang daming pinagdaanan.
Hmm.
Yung ang daming, ang daming, basta sobrang ang hirap.
Struggle, ang dami, no?
Oo, ang daming hirap, ang hirap talaga. Kaya yung pagbablog talaga, hindi madali.
Hmm.
Buti kung celebrity ka, yun madali lang yun kung kilala ka na talaga. Pero kung hindi ka naman celebrity,
Hmm. Si ano, kilala mo si ano, Timbot? Si Katagumpay. Di ba dati ano pa lang yon?
oo.
Siya pa lang yung motovlogger na gumagawa ng tumutulong sa mga kapwa rider niya. Yung mag-ano ng bigas, grocery. Kasi pandemic yun eh. Di ba?
Si Jowo.
Yan, ano yun, grab, grab food yun.
Oo, si Jowo.
Inano niya pa si Cong T V dati, di ba? Di, di pa siya sikat nun, Mio pa lang gamit niya.
O, doon, doon, doon siya nag, doon siya nag-boom nung prinank niya si Cong T V.
Di ba? Cong T V. Mm. Tapos, ano yun, milyon agad yun, milyon. Si Katagumpay kasi yung nauna dyan, mag-best friend yung dalawa na yun eh. Para sila ni Kata-, si Katagumpay na una. Malalayo pa ka pinupuntahan yan. Kung ano yun, tapos, kunyari, yung camera nilalapag lang dyan. Tapos isang matanda, utosan ng gasolina. Kita ah, balik, hintay kita dito tay. Tapos bumalik yung matanda, di niya alam, may helmet pa siya, may grocery pa siya, may pera pa siya. Pero di niya alam yung, yung views nandun sa Facebook. Tangina ng milyon, grabe milyon, timbot.
Alin?
Yung ano ng, hindi, yung mga vlogger.
Ganun talaga. Tapos pero si Geo talaga, Geo Ong talaga, yung Masid,
Hmm, grabe.
Gustong-gusto ko yung pinapanood ko talaga lagi yun kasi parang na, nakaka-relax ano.
Hmm, payapa pa.
Hmm, nakaka-relax yung mga vlog nila. Tapos si Ivan- Ivana Alawi, kahit si, si Ivana naman, si Ivana Alawi naman, kahit na ganun yung parang, 'di ba, sexy siya, 'di ba?
Hmm.
Pero ang nagagandahan ko sa kanya kasi tumutulong siya.
Hmm.
Tumutulong siya sa lalo sa mga mahihirap, no? Yun yung ano sa kanya.
Si Kevin kasi sa bahay lang sa kanila eh, puro magkakapatid eh.
Hmm.
Pero masaya yung content nila.
Pero di mo naman alam na ano, yung iba naman kasi tumutulong naman yan, di lang talaga di pag ang pag pag nag-ano ka kasi, yung iba kasi tumutulong sila pero hindi nila bina-vlog, gano'n yung kahit okay lang naman yun.
Hmm.
Mas maganda nga yung gano'n eh, kahit pag tumulong ka talaga kahit di mo i-vlog. Tapos tapos yung iba,
Sabi nga ng, hindi, sabi nga ng iba eh. Hindi, sabi nga ng iba, ano, mas sinu, kayo nga tinutulungan ng mga pulubi dyan eh, kasi kayo yung kumikita dyan pag bini-, in-upload nyo yun eh. Pero di nila alam mo kung
kaya nga halimbawa yung mga yung mga yung mga kino-content nilang ano, ah, yung mga homeless. Yung mga homeless ganyan, tapos bini-video nila.
hmm. Ano to, may magbibigay ka ng ano, may video?
Tapos ikaw mag magva-viral, syempre ang dami mong na-earn na ano, na earnings dun sa video na yun.
Hmm. Hmm.
Tapos yung iba naman, ginagawa lang content yung mga mahihirap, yung mga homeless na yun, pero di nila tinutulungan.
Hindi, isang araw lang yun, isang araw lang tutulungan. Tapos pag uwi nila nun, upload na nila yun, upload na nila yung video na yun.
Wala na.
Hanggang sa sumikat na, hanggang sa mga ang dami mag ano, mag-comment ng ganyan. Sabi ko, salute sa'yo, idol. Hanggang sa sumikat ka na, kuha na nila.
Kaya kung ako sa'yo, mag-vlog ka na. Ano bang content mo? Kayong dalawa ni ano, ni Kambal, ni Bruce.
Kaya, dapat noon pa yan. Dapat noon pa. Makakainin ko yan.
Mga si Ala- alam mo kasi, kailangan, ayun, ano yan? Ming, ano yun? Sa isla lang yun. Di ba?
Hmm. Ayun talaga, may sorry.
Pero mahal na mahal sila, mahal na mahal nila si Doming.
Hmm. Dati pahit pa nun, putang na.
Swerte ni Doming.
Papa.
Ang, ang bait nila kay Doming.
Hmm.
Mahal na mahal yun ni Janice.
Pati si Geoong. Solid yun. Ganyan, tagal nila maglabas ng video eh.
Isang buwan nga sila hindi nag, dati nung nag-upload.
Hmm.
Yung pala, siguro nagpahinga sila. Inaabangan ko, lahat chinecheck ko sa YouTube. Sabi ko, ba't ang tagal nila mag-upload?
Sa Facebook yun, Facebook. Sa Facebook.
Inaabangan ko nga yung upload nila. Nung ang tagal nila, yung, nagpapagawa pala sila siguro ng bahay noon.
Hmm. Ano nga yun?
Inimagine ko nga eh. Sabi ko, nasa Palawan kasi sila eh. Tapos ako sa Bicol. Sabi ko, sarap siguro makijoin sa kanila.
Hmm.
Ah, sabi ko, pa, parang pinapangarap ko na ano, yung,
Marami na rin siyang ano, marami na rin siyang kinuhang tao na hindi sikat, na parang edit, tumulong kay kamangga ng edit.
parang pinapangarap ko na sana, na sana soon, ano, maka, maka, makasama ko sila. <laughs> Ang sarap kasama, no?
Hmm, solid yun. Bawal ano dun, bawal batugan dun. <laughs> Bawal yung pag ano oras ka na, gigi, ano oras ka gigising, bawal yun.
Ang sarap kasama nun. Parang nakaka-relax.
Hmm. Okay na yun, yung, yung maaga nagigising, tapos ikaw, ano oras na?
Basta, ano nun. Hindi, tsaka yung lugar na mga pinupunta nila, tapos, ang babait pa nila. Marirelax ka talaga dun. Mawawala yung stress mo pag kasama mo.
Hmm, ano pa sila? Ano pa sila? Bawat kain nila, lagi silang present sa dasal.
Oo naman.
No? Kaya sa video, ang gagaling.
Importante yun. Yun yung unang huwag mong kakalimutan.
Timutin mo ang dami nila napapasukan na gubat-gubat. Pero hindi sila nakakagat ng mga kung ano, ahas, ganyan. Maano sila eh, no? Ma-safe.
Ingat. Tapos, ano, kailangan, dasal.
Isipin mo, di ba natut... Alam dati, dasal, ayun nga eh.
Dasal.
Isipin mo natutulog ka sa ano? Damuhan, natulog sila nun, bagyo. Binagyo yung, binagyo yung tent. Tapos natulog dito sa lapag. Hindi mo alam, kakatas lang ng bagyo, tapos gapangan ka ba naman ng ahas? Walang ganun sa kanila na ano eh, no? Healthy pa sila.
Nasa Palawan kasi sila eh. Kung na, andito lang sana, kung nasa Bicol lang sana sila, pupuntahan ko yun.
Wala pa daw isang oras yun. Mabiyahe ka. Palawan. Gusto ko doon makapunta sa El Nido. El Nido, Puerto Princesa.
Ang ganda dun, no? Punta natin, Bricks. Hanapin natin, Bricks, yung ano, ma- Masid.
Oh, yung bahay nila. Yung bahay nila.
Hanapin natin.
Ang ibang vlogger nga, sila Adam Aleo. Pinupuntahan nga nila, di na rin mahanap eh.
Isa lang ha.
Lagi namin pinapanood yun dun sa bahay. Group. Isang ano kami. Kami lahat.
Sambatan nila.
Si, si Christian, ako, Gian,
Mag-share kayo, mag-share.
John Carl, si Tatay.
Mm.
Oo, sige na, give mo na sa kanya.
Tapos pinapanood namin sa T V.
Dito rin eh.
Si Masi, si Geo Ong.
Meron naman iba dyan eh.
Dito rin eh. Lagi kami nag-ano dyan libros eh.
Bigyan mo siya na straw.
Wala kasing ano, wala kasing salitang pag nag, wala nga mura eh.
May aral nga. Tsaka, oo.
Wala nga mura eh. Uh, Hindi katulad nila Malupiton, kupal ka boss, di gaganon.
Yun yung nag yun na yun yung maganda kasi may mga may mga nanonood kasing bata.
May kanya-kanya rin kasing ano. Mm.
May mga nanonood na bata. Yun ang dapat
Dali na, bigyan mo na siya ng straw, Riona.
hindi na pinapakita sa camera yung mga gano'n kasi marami nanonood na bata. Yung iba kasing mga content creator, mga vlogger, puro mura, sus.
No, no yan, no.
Mm. Wala kang wala kang marinig puro may mura lahat, eh.
No, Dana.
Pero kay Geong may mura pero sa mga anuhan lang ng beef kunyari nabulaga siya, na nagugulat siya, ganun lang.
Mm.
Ganun lang, pero yung nababad ka sa video puro mura, ano.
Tama mo sa kuya mo, Kurt. Bigyan mo ng straw.
Napaka ano ng tao na yun si Geong. Eto nga nakaraan, eh.
Baso na lang.
May nag-ano daw, may nag-comment, ano, sabi oh, bakit puro na lang si
Hmm.
O, paano mo kaiinom yan?
Jadon tapos si ano, si Jeremiah, ano yun nag-aano ka ng favoritism?
Riona, pambaon mo na yan pag gaganyan ka pa.
Putang ina nagalit si Geong, nakaraan lang, minayday niya nga ni Geong yun, eh. Sabi ko, may kanya-kanya kasi kaming trip sa buhay.
Ha?
Sabi niyo, kung hindi niyo napapansin si Doming kasi, tingnan niyo na lang kami sa pinaka-actual.
Puro kayo matamis, ha?
Sabi ko, sige, Ana Marie pangalan.
Sige.
Ana Marie, eto ako, asan ka na? Nag-delete comment ka na? Ang dami ng comment ni Geong, sabi ko, eto, kahit, kahit anong oras na, kahit anong oras na, mag-aaksaya ako ng oras sa'yo para, <clears throat> eto baka madaling ating gabi na, baka mapadpad ako sa'yo.
<laughs>
Ang kulit yun ng Geong, yung nag-comment doon, tapos si Geong din pinatulan.
Tinablan siguro siya 'no?
Hmm. Di, hindi ganun yun si Geong.
May mga may mga tao kasing ano, may mga basher kasing ano mga maikli ang pag-iisip.
Hmm. Hindi yun, si Geong.